Yo, magandang hapon mga panalo. So for today's vlog, ituturo natin sa inyo kung saan makikita yung pag-check ng langis ng Sniper one five five. Kung sa one fifty, nandito sa ilalim, malapit sa may bolts na to. Sa one five five, nasa ibabaw. Ano? So ang sama ng pagkakalagay. So gamit tayo yung fourteen pang uh, alis ng uh, mga bolt. Tatlo yan, malalaki.
Madali.
Engine support bolt. Yan, sa oh, galawang makina. Ang lakas. Dalawa. Tatlo. Ay, sira ang motor. Ito na guys, kita na. Tan tanan tanan. <laughs> Litaw agad eh. So madali naman tanggalin. Eh, yun nga lang. Eh, magkakalas kayo ng malalaki tornilyo. Up, tatlo. So, dito na tayo magte-check. So, bakit nga ba na kailangan natin i-check ang langis nito? Dahil tayo ay nagpalit ng Uma Racing.
Three na ko, eh, mahirap.
So, from Cavite, sabihin ko na pangalan. Wag na po.
Na, wag na, wag na.
Wag na po, wag na daw, wag na daw. Ito, yan pinalit natin. Siyempre, nagbukas tayo ng gilid ng makina. Kailangan ma-check natin yung langis kung aakyat. So, meron nga pala ako ditong special, uh, special tool. So, pang tune up ko to. Ito yung gagamitin natin. So, kanina ko pa dinudukot. Ito yung gamit ko sana. Saan na ba yun? So, gumagamit sana ako ng three eight na eight millimeter. Eh, hindi naman kasya. So, dito na tayo guys. So, yan. Paandarin natin muna yung motor. Kung aandar pa baga sa pagkakagawa natin ito.
Kaya malaki ang gagawin.
Oh, sira ang tensioner. Ang sama ng tunog, oh. Oh. Tunog ng tensioner. Ito na, tignan natin yung langis, ano, kung aakyat. Maluwagan natin muna, syempre. Ayan. So, pag naluwagan nyo na yan, guys, dukot-dukotin nyo lang yan. At pag may umakyat na langis, pag binuhay ang makina, pwede nang takloban. At siyempre, bayarin ang bahala magbuo. Ayan. So, hindi natin makita na kasi anong dilim-dilim. Ayan, inangat ko na ha. So, meron niyang uh, washer dyan. Yung tinatawag natin na aluminum washer. Ayan o. Ayan, yan, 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 yan. Buhay natin. Dapat may lalabas na oil dyan. Tayo natin. Pag natapon ang langis, eh di bibili ulit na may-ari.
Kasama na ito sa akin, ha?
Ayan o. Okay, nalabas ang langis o. Ayan o. Ayan, lumalabas ang langis. Ayan o. Papatay na natin. So, pag nakakita ng langis na ganyan, ibig sabihin goods yan, ano? So, walang bara. So, bakit nga ba nagkakaroon ng bara?
One, one five, ito one five na.
Kasi, yung iba natin, tinitipid natin yung filter.
Pwede naman yung local, kasi wala
So, ito nga pala yung filter natin na local. Ayan. Saan na ba yung original? So, ito yung local, no? Kita nyo yung box.
Yan, kanina nakalagay.
Tingnan nyo mabuti. Diyan ko, kaka na yung box ng original na filter.
Aray, local ba?
Dali, dali. Yan sa may ano mo. Yan. Patuloy din eh. Yan. Good job.
Comparison.
Comparison sa mga box ng filter na local at saka original. Ang nasa kanan ko local, tag isang daang piso. Sa Shopee siguro mga fifty pesos, ano? Or seventy-five pesos.
twenty-five na.
Ah, sari-sari presyo doon. Ang nasa kaliwang kamay ko, yun yung original na filter na may nakalagay talagang filter. Pangalawa, may code yan. So, tapatan tayo.
Ayan o. S one seven E thirty-four four zero. Tapos may zero zero pa ulit. Okay, so yan yung code niya ha. Ayan, kitang-kita nyo sa video. Ito, walang code. Bakit? Local yan mga panalo. Pwede to. one K odo lang, magpapalit na kayo. Ito, kahit mag two five kayo dito, hindi malulusaw yung filter. Tatanong na naman, nasan ba yung filter na yan? Teka, hanapin natin. Este pala yung rubber. Nawawala yung rubber. Ako na dyan ko ang rubber dyan, isa. Tingnan ako. O, ito yung rubber sa filter. Ayan o. Pag nalusaw yung rubber na yan, dadaan niya sa mga oil passage. Ito yung kadalasan nagbabara. Na-vlog ko na to. Baka ulit-ulitin nyo na naman.
Kaliit na yan, yung nagbabara sa ano.
Ayan o. Ito yung bumabara kadalasan. Yung maliit na maliit na yan.
Hindi, sa kasi ng ano na boss, yung daluyan ng Saan?
Pag naputol yan, diretso yan doon sa daanan ng langis. Saan nga ba yun? Yun yung oil passage, yung maliliit na butas. So, papunta doon sa ibabaw ng makina natin na nag-i-spray doon sa ating cams.
Kasi ito yung mga three thousand na papalit na yan sa loob.
So, yun yung maliliit na yan.
Oo.
Pag naputol yan, sasama yan sa langis. Pag sumama sa langis, babara.
Araw pag na welded.
So, ito yung dahilan lagi. So, pag original, kahit three K odo, hindi nalulusaw to. Pag local, nalulusaw. Pero ito, ewan kung anong klase itong kay Pops na to. Local to, pero ang ganda ng kanya.
Ganyan din naman.
Nanigas yung kanya, oh. Hindi nalusaw, nanigas lang. Mas maganda yung gano'n, naninigas, hindi nalulusaw. So, so yun, sana may nakuha kayo. So, mga nagbukas ng uh, panggilid natin ng ating sniper, huwag niyo kalimutan checkin yung langis sa one five five, no?
Kasama
Sa one fifty na sa babayan. Okay? So, pag hindi umakyat yung langis dito, malamang sa malamang, pag hindi sira yung oil seal sa ating crankcase, yung ating oil pump, check nyo rin mabuti kung hindi sira. Pangalawa, kung may bara, may maliliit na butas yan. So, yun lang mga panalo. Sana ay mayroon kayong natutunan dito sa ating maiksing video. Pangalan! <laughs> Hindi na sabihin. <laughs> Alright, basta shoutout sa mga taga Cavite sa S one five five Philippines. Maraming maraming salamat at sa lahat ng bumubuo ng S one five five Philippines. Shoutout sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Ingat kayo palagi. Salamat.